Sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Mahaba po.
Naglalagay siya ng madumi sa kapihan.
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya.
Opo.
Pubic hair. Sa pagkain, totoo ba?
Sinungaling po siya.
Nilublob, inano ba yung mukha mo sa inodoro?
Opo, si Ate France po yon.
Nilublob.
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya. Tapos,
Tapos po eh, inuuntog po sa dingding ng CR.
yung ulo ninyo.
Opo.
Anong sinabi nyo? Nagmakaawa ba kayo? Na,
Sabi ko po, tama na te, tama na.
Ano pa?
Tuloy pa rin po siya.
Tuloy-tuloy pa rin.
Opo.
So ordered. Mrs. Ruiz to the detention facilities.
Yung dun dumugo na po yung ulo ko, dali-dali po niya binuksan yung gripo at sabi niya, maligo ka na LB, maligo ka na.
Sa sinumpang salaysay, isa ka sa mga inutusan. Yeah, si Dodong, saan ba si JM? Okay nga, ikaw JM, di ba?
Opo.
Sinumpang salaysay ni Dodong na kasama ka sa inutusan itong si
Meron pa raw naglalagay ng buhok, pubic hair, sa pagkain.
Opo.
Totoo ba? Siya nagdikta nun?
Hindi. Opo, siya po.
Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvie?
Wala po.
Ano pa?
Naglalagay siya ng madumi sa kapihan. Kasi sila po magkakasama sa likod dahil doon naman po ako nakapokus sa tindahan. Sinungaling po siya.
O bakit hindi mo siya tinanggal? Nung allegedly sinabi ni Aling Elvie na sinuntok siya ni JM.
Pinag-usap ko po silang dalawa, tumingi naman siya ng pasensya kay Ate LB. Pinagbigyan naman po naman ng Ate LB, kaya pinabayaan ko na po sila. Total magkaayos naman silang dalawa.
Nakita niya paano abusuhin si Elvie. Pinupukpok mo ng martilyo, sinusuntok, dinidikdikan ng sili at pinakakain sa bibig ni Elvie at nilalagay mo pa raw sa ari ni Elvie.
Hindi po, Your Honor.
Aling Elvie, totoo ba ito? Ano sa lahat ng mga sinabi ko?
Pwede ka sumagot, pwede hindi mo sagutin.
Opo. Opo, totoo po lahat yan. Totoo po lahat.
Yung dinidikdikan ng sili at pinapakain sa bibig mo.
Opo, sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Bakit ganun na lang kayo kabayolente at kawalang awa sa mga tao na ito? What led you to do that? Anong rason? Bakit ganun na lang ka walang awa na minamaltrato ninyo itong katulong ninyo? Bakit? Anong dahilan? Magtanong lang ako.
Your Honor, hindi po kami ang gumagawa.
Hindi kayong gumagawa.
Opo. Hindi po kami ang gumawa niyan.
So nagsisinungaling ito sila?
Po.
Ha?
Opo.
Totoo, wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay LB po.
Sinong ibang kasamahan na nanuntok?
Ay sila Patrick po at saka si GM po.
Patrick, GM, totoo kayo nanuntok kay LB?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Natanggal ang mata. Oh, wala nang vision. Bulag. So, gusto niyong ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano?
Your Honor, hindi naman kami nagsisinungaling po.
Ano na mahaba po.
Ano ko, mahaba, 357 yon.
Po, og
Ah, hindi, pag 357 pala, maliit. 38 siguro. Anong kulay? Anong kulay?
Itim po.
Itim.
Yung mag-asawa lang, tanungin ko.
Paano po ako makakaalis? Wala po akong pera, hindi po ako sinusweldohan. Tapos po yung cellphone ko, kinuha po nila, kinuha po nila. Hindi po makatawag sa pamilya ko dahil gusto ko na nga po umuwi dahil po sinamsam nila yung cellphone ko.
Sabi mo, may problema sa pag-iisip, naglalagay ng pako sa heater, naglalagay ng pubic hair sa mga inumin. So, hindi nga normal yung gawain nyo. Nakakatakot nga. Kung ako bilang amo, meron akong ganong kasambahay, matatakot ako. Baka mamaya lalasunin ako. Diba? Tama lang? Yes or no?
Yes po.
Nakakatakot, diba? Kasi baka mamaya lalasunin ka. Darating time, lalasunin ka, tama? Kasi baka mamaya sinumpong, laso ng susunod, imbis na pubic hair, tama? Kaya nakakatakot, tama?
May kasama naman po siya sa...
Hindi, basta nakakatakot yung, di ba? Yung ganong gawain.
Opo.
Mahal mo anak mo.
Opo.
Lahat gagawin mo para maprotekta mo yung anak mo, tama?
Opo.
Lalo pat babae, 15 years old.
Opo.
So, bakit transfer mo siya? Alam mo may problema sa pag-iisip, naglalagay ng mga kung ano-ano, mga dumi sa inumin. Bakit mo itatransfer siya sa anak mo na mahal na mahal mo?
Nandiyan po ang ate, nandiyan po si Fe na tagapagbantay ng aking anak.
Regardless. Hindi mo dapat nilalayo mo yung mga tao may problema sa pag-iisip ayon sa iyo, nilalayo mo sa anak mo. Baka madisgrasya yung anak mo. Ang ginawa mo, inilayo mo sa iyo para ilagay sa anak mo. Therefore, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung ako, may problema sa pag-iisip yung isang kasambahay, granting naging magkatulad tayo ng konti sa pag-iisip, hindi ko pa doktor, hindi ko pa uwi. Pero hindi ko itatransfer sa anak ko. Ilalayo ko lahat ng kapahamakan sa anak ko. Matatakot ako. Ikaw, tinransfer mo pa na ayon sa may problema sa pag-iisip. So therefore, nagsisinungaling ka.
So ordered. Usa, can you escort Mrs. Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate? Any motion to suspend the hearing for today?
Mr. Chairman, I move to suspend the hearing.